Good day at magandang hapon sa inyong lahat. At syempre eto, rumatsada po tayo at lumabas po tayo ng ating crib. At nakita ko po dyan sina Randy, sina Paring Pampeng, sina Lobet, si Kian Villanueva at si Paring Olan. At sa syempre yung si Ate May. Ayan, dire-diretso lang po tayo. Nakita ko si Paring Pampeng dyan, ayan, nagsiselfone po. At ito po mga tropa dyan. Ayan, at si Kian. At syempre, dire-diretso po tayo. Kahapon po ito. At uh, tayo itinamad kanina umaga magpapawis. Kaya ito, rumatsada po tayo magbike. At pumidal, alam nyo naman po kung saan tayo pupunta. Papunta lang po tayo nitong U P L B. At shoutout po nga pala sa O G ng Pansol, tropang O G ng Pansol, si Mama Mia, shoutout sa iyo. At si Dana Hutut, si Mary Grace Villapando, si Cher Lourdes Pabalate, kay paring Arvin at kay paring Jervis. At syempre alam nyo naman po, uh, tayo ay nagpapapawis lang po tayo. At ayan, dire-diretso po tayo dyan. At sa mga kumpare ko po, si paring Arnold Dabier, uh, paring Eugene Palentino, paring Joseph Katapang at paring Topper Palentino, shoutout sa inyo. At kay Pisan Kadyo Bernard Sensil at kay Sir Gilbert Aguirre, kay Missus Aguirre, kay Soyti Manalo, kay Edwin Inolba. At syempre mga special friend pa rin po natin sina Elvis Pualagaya. Ayun, shoutout sa inyo. At sa lahat po na nagpapa-shoutout, kay Wilvic Abalos na nasa Oblo at kay kinakapatid Wilmer Abalos sa kapatid niya. Ah, yun nga po, nasa ibang bansa si Wilvic Abalos at uh, dire-diretso lang po tayo sa mga na hindi ko po nasa-shoutout. Pasensya na po at uh, alam niyo naman po. At ayun nga po, uh, mga ka-J T, uh, kailangan po natin maubos yung taba-taba dahil po pinakain ako ng ate Monet ko sa mesa na resto. At yun nga po, naiuwi ko pa at kinain ko po rin kanina umaga. Napakasarap po ng leftover na yun. Tsaka po yung sinigang na merong twist na, ano bang tawag doon? Lemon, ano? Uh, pineapple, tsaka po ng guava, sinigang po na baboy. At syempre, ayan, medyo takip-takip po tayo ng mukha. Ayaw po natin magpakita. Feeling hold upper para naman tutubi sa laki ng salamin ang J T. At dire-diretso lang po tayo dito, papawis lang po tayo. Wala po tayong drive. At yun nga po, wala tayong tawag. Pring-pre si J T, kaya nagka-pidal-pidal po tayo. Kapidal-pidal, kaya pumidal po tayo magpapawis. Ilang araw na rin po tayong hindi pinapawisan, kaya kailangan po natin at mahirap na rin po mag uh, karoon ng maintenance na medicine. Kaya ako po, malimit po ako nagpapapawis, tapos inom po ng tubig. At uh, minsan po, naghahanap po pala ako talaga ng dahon ng sambong, nilalaga ko po, monthly po yon na ginagawa ko po yon. Uh, wala naman po mawawala. Hmm, may masabi lang ang J T. At syempre, eto po, dire-diretso lang po tayo dyan. Lampas po tayo ng U P, ah, ng U P ng, pick, ng, excuse me po, ng Bagong Kalsada, Park Merced. Ito, nandito na po tayo sa may rest area. Lala, ano po ito? Lalakay, papanik po ng Bambang Highway. Tapos diretso po tayo sa Picard. Papunta po tayo ng uh, Jamboree, Boy Scout of the Philippines. Doon po tayo sa may, dumaan sa may A small community po doon at pagkakaalam ko, batong malaki pa po ata ang nakakasakop doon. Uh, pagkakaalam ko po, pero may mga ano po doon, mga nakakatira, uh, small community nga eh. Siyempre may mga nakatira. Si J T, may masabi lang. At ito po, iwas po tayo sa mga marites. At ayun nga, ito na nga po. Hindi po masabi ng kapitbahay ko yung pangalan ng tao, ipopost na lang daw po sa Facebook. At syempre, P M is the key. Kung gusto nyo malaman, mahirap po mag-ano sa social media. Eh, may mga kaso-kaso na po tayo dito. At yun nga po mga J T, maputol ko lang po muna yung sinasabi ko. Dire-diretso lang po tayo. At uh, sa mga gusto pong maligo dito, alam nyo naman po, K M C A Resort o look for Miss uh, Monet Castillo po. Ayun po, kay M C A Resort, marami pong resort yon na mga ka-J T. At yun nga po, eto, dire-diretso lang po tayo dito. Sa lahat po ng gustong magpidal dito, ayan, paahon na po tayo. Medyo smooth-smooth na lang po yung ahon dyan dahil uh, mahirap naman pong puwersahin ng husto kagad yung mga kabintian, gawa na medyo mataas po yan. At ayun nga po, nung matapos ko na po yung pag-ahon na yan, dumiretso po ako doon sa may malimit pinagkakampingan at yun po merong office ng B S P na bago po, na malaking building po. Ayun ang pagkakaalam ko na yun na po yung uh, office na bago nila. Pagkalampas po doon sa unang guard, kaliwa lang po kayo, hindi po tayo dadaan doon sa may ang uh, tawag dito, Hidden Falls, kasi wala naman pong falls ngayon kasi tag-init. At yun nga po, uh, wala po tayong tatambayan doon. At ayan, nakita nyo naman po, sobrang init po. Nakita nyo, mayroon pa akong nakalagay sa leeg. At yan po yung nilagawa kong mask na pagka sobra pong init, alam nyo naman po yung nilalagay natin sa muka, baka masunog ang ating kamukhaan. Pero joke lang po yun, wala pa akong nilalagay sa mukha, kundi sabon lang na pampaligo. Ayun nga po mga ka-siklista ko, mga ka-driver ko, lahat po ng mga tropa. Ayan, pagkaahon ko po, dito po tayo dumaan. Huwag po kayong kakanan dyan, papunta po Hidden Falls yan. At ito po, diretso lang po yan. Uh, pinilampas ko lang po yung sasakyan na yan. At nung nakita ko ng clear, diretso lang po tayo dyan. Ayan, meron po nagpipicture dyan, meron po nakapost dyan, tapos meron pong ginagawa na dito. Hindi ko po alam kung bakit sinisimento. Ito pong area to ay pinagaganapan ng mga nagka-camping. At marami po nagka-camping dito, yung mga taga-ibang lugar, mga taga-ibang school. Malimit ko pong inaabot dito yun. Mayroon ngayon, no? Wala siyempre dito sa Laguna ngayon ay online class lang. Wala pong face-to-face. Nag-iingat po siyempre ang lokal na pamahalaan para sa mga kabataan, mga estudyante. At alam nyo naman po ay usong-uso po ngayon yung mga lindol. Mahirap na rin po kasi ang mga building ngayon ng mga eskwelahan ay medyo matataas na, may fourth floor, may fifth floor, tapos uh, mahirap na na nasa school sila at biglang magkaka ano, hindi naman natin alam kung kailan darating po yun. Ayan, medyo pababa na po tayo dyan. Ingat-ingat po tayo sa mga lahat ng kabikers para safe po tayo. Hawakan niyo po yung preno. Pero mahirap po yung anong yan, kaya saglit-saglit lang po yan. Tapos uh, nasa patag naman po yan. Pagka po palusong na, uh, alam nyo na, inalis ko na po yung cellphone at ilalagay ko na sa aking kabulsahan. At dahan-dahan lang po tayo dyan. Uh, hindi naman po tayo nagmamatulin dyan. Uh, at yun nga po, pagkatapos ko po rito sa small community rito, may mga nakatira po dyan. Tapos nakita ko po sa labas ng bahay, yung mga bata nag-online class. Alam nyo naman po, kailangan, kailangan din po nilang pumasok. At nasa kabataan ang online ng bayan. De, joke lang po yun. Basta ito, ito po yung isang area na dadaan po kay Mount Makiling po rin po ito. Parte po ito ng Mount Makiling. Ito po isang area na dadaanan nyo po. At nakita ko po si Ate Maya, sinigawan ko nagsasara ng store niya doon. Hindi ako narinig, dire-diretso. Parang si Ate Siling niya lang, bing, engib na. Pag tinatawag, nakita ko po nagpapasok kasi si Ate Maye ng mga damit niya. Kaya ayun, sinigawan ko, hindi ako narinig. At yun, pagkatapos ko po dito, tambay lang po tayo sa may Umali. At ito, pababa po tayo. Doon po tayo dumaan sa may magandang formation na mga puno-puno na mahogany kasi napakaganda pong kunan ng video, ng picture. Tapos sa uh, pagka yung camera mo po ay sobrang ganda. Eh, yung camera lang po natin ay, ay muraita lang. Kaya ayan, kailangan lang sa maliwanag. Pagka po madilim, pangit na po yung kanyang video. Kaya ito, sana all. Bikini Man, mag-i-sponsor dyan. Pero hindi naman po totoo yun. Pasaring lang, baka naman may mag-sponsor. <laughs> Hehe, J T. Ayun, dire-diretso lang po tayo dito. Ito na po, makalampas po tayo sa library. Yung pakanan po niyan ay papunta forestry at yung pakaliwa naman po ay papunta po ng Baker or Freedom Park. At kakaliwa lang po tayo, hindi na po tayo umahon dyan. Medyo sagatsat na po tayo ang pawis natin. Sagatsat, anong tawag sa sagatsat? Yung punong-puno na po ng pawis. At ayan, uh, nakita nyo po yan yung sinasabi ko sa inyo, mga naka-formation na puno-puno. Ang ganda po dyan. Tapos pag nagwo-walking, lagi po ako dyan nadaan sa gitna. Wag lang po pag nag-uulan. Maputik po yan kasi damuhan po yan. Tapos lupa po yan. Tapos may nakita po akong mga estudyante rito, mga nagpipintura. Kasama po siyempre sa ano nila siguro yun. Tapos may mga nag, parang nag-aaral ng mga estudyante dito sa may Umali. Ayan, paglampas ko lang po dyan, ayan, nakikita ko may mga project siguro yan, mga nasa baba na yung mga estudyante na pinupinturahan po nila yung tabla. Pagkatapos po niyan, at lampas ko po dyan, dito na po ako sa may Umali Hall. Uh, dito po sa U P L B, dyan po ako tumambay. Tapos may nakatabi po ako dyan, mga estudyante. Ayan po, may Egypt po. Nakita niyo po yung Egypt na yun, namamasada rito. Wala pong kuryente po. Ah, puro kuryente lang po yan, walang gasolina. At yun, pagkatapos ko pong makalampas doon, eto, nagpahinga na po tayo dito. At uh, ayan, nakita nyo naman po yung mga estudyante. Nakita nyo po yung Egypt na nakasalubong ko bago ako pumasok dito sa Umali Subdivision, oh, Umali Subdivision, Umali Hall na to, sa may U P.
Ay na namamasada po yon. Ah, hindi ko po al-, alam kung magkano po yung bayad. Nakita ko po doon may mga pila po yun. Hindi ko po alam kung lima sila o apat na ganung sasakyan natin. Yan. Nakatambay lang po tayo dito. At uh, nagpapahinga, nagpapalipas po ng init ng araw. Pero pagkatapos ko po magpahinga, ayan, habang nag-aaral sila dyan, ang parang nagti-teacher-teacheran, ay ako'y sumibat na po, mga ilang oras din po. Hindi pala o oras, mga thirty minutes po ako nagpahinga dyan dahil inantay ko lang pong lumilim kasi mahapdi po sa braso ang init ng araw. Pero okay lang po, meron naman po tayong mas. Ang gulo mo, J T, magpaliwanag. At ayun, naiwas po tayo ngayon sa Marites. At dito po tayo, ayan, ang kalimitan ko pong ginagawa, libangan. Alam nyo naman po, tayo ay medyo nasa edad na, kaya kailangan na natin magpapawis at maglibang. At after ko po dito tumambay, dumiretso na po ako at dito po ako dumaan sa may Freedom Park. At nakita nyo naman po yung mga estudyante, ang dami. Mga papasok po, paawas, yung lilipat ng room. Ayan po yung pangkaraniwan po rito pagka may mga pasok na. At uh, syempre, weekdays, Mart, ano, Martes. Ayan, nakita nyo naman po, ang dami mga estudyante. Yung iba po, lilipat lang po ng room yan. Yung iba po, magtatambay na o recess o vacant. At ayun nga po, eto, dire-diretso po tayo. At habang nanonood at nalilibang sa mga estudyante, papasok, pauwi, palipat ng room. At hindi na po tayo magtatagal. Hanggang dito na lang po ang video natin. See you on my next video. At ayan, nakita nyo naman po yung oblation dyan. At dyan po sa oblation, ang dami pong andyan. Ang dami po natambay, may upuan dyan. At alam nyo naman po, pagkatapos po natin dito, may dinaanan pa po tayo. Kaya, babu sa mga nanonood sa akin, maraming salamat at sumusuporta. Thank you so much. Hanggang dito na lang po tayo muna. Ha, see you.